Taga saan kayo?
Palibas po, sa Kabalan.
Kabalan. Kailan pa nangyari yan?
Ilang buwan na. October pa raw.
October. Galing na ng doktor yan. Anong sabi sa doktor? Walang findings. Pero ang laki-laki ng binti mo.
Simula po nung ipinasok siya sa ospital, hanggang sa ayaw na nga niya nagpapalabas.
Opo, opo. Sige, nakikinig po ako. O baka nag-ayaw niya na dahil nga doon sa mga turok-turok, mga ano, nahirapan na. Kaya nagpalabas na lang.
Opo, kahit na hindi pa ho siya, hindi pa ho humuhupa.
Opo, galing na po yan sa kapwa ko manggagamot, mga nagtatawas.
Papatawas ako parang ayaw nila dahil wala ilang araw ko sa doktor.
Okay. O tapatan tayo ha, walang ano tayo, nakikinig ka. Nakabote ka na at nakakabaon ka na. Ang layunin natin dito, kung ano mang mga naging kasalanan mo, humingi ka ng tawad. No? Tao lamang tayo na nagkakamali. Papatayin kong gumagambala sa'yo, dalawa po yung bumibira sa'yo, kulam at barang. Kakilala mo lang. At hindi mahirapan ka. Kano ano yan, nanay? Asawa mo, ikaw iipitan ko. Iyan mo yung upuan ko. Sasaglitin lang natin, ha? Manalig po, ha? Papatayin na yan. Sige po, upo, upo. Sumunod lang sa mga gusto kong mangyari, ha, Nay? Ito, papel lang to. Papel lang. Tanggalin ko muna yung duwendeng itim sa'yo, ha? Paa. May duwendeng itim ka, eh. Papo. Dito, dito. Isa lang, isa lang. Ayan, ganyan lang, ha. O, tingnan mo, ha. Huwag mo muna siya hawakan. Ipapakita ko lang sa'yo kung anong kagalingan ng papel na to. Ang ano lang, oh, ha? Hindi siya matigas, hindi siya pako, hindi siya bala ng baril para masaktan ka. Kundi ito lang, papel lang, ha? May duwending itim ka. O, alisin ko lang po, ha? Wait lang.
Pag-usapan natin ito.
Hmm?
Pag-usapan natin.
Hindi, oh, hindi naman umenter sa kanya, iba yun sa'yo, eh.
Ah. Sige po.
Kulam mo yun sa kanya, eh. Na, oh, pikit lang. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Aray ko po. Aray ko.
Puh!
Aray.
Alisin mo nilagay mo rito, ha. Aalisin mo na.
Aray ko.
Aalisin mo pala. Aalisin mo na, ha.
Ah, wag mong ano to ha. Tantanan mo to ha.
Opo, aray ko.
Sagot!
Opo.
Tantanan mo to ha, duwending itim.
Opo.
Ha?
Opo. Opo.
Nagkakaintindihan?
Opo.
O sige, alisin mo. Ganyan, pag ganun, pag ganun. Pababa, matagal mo na itong kasama?
Opo.
Matagal na? Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat. Lubayan mo to ha. Nagkakaintindihan?
Opo.
O, sige, sige, baklas, baklas.
Aray ko po. Aray.
Baklas, dalawang kamay. Sumunod sa akin ha, hindi ako susunod sa'yo. Ha, nagkakaintindihan?
Aray ko. Opo, aray ko.
Kanina pa kita nakikita eh. Pakitanggal mo na po, sir.
Aray ko po. Aray ko.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Bakit? Bakit ako? Ay.
Hindi, tanggal, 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 tanggal. Sige pa. Sa'yo lalaki bumibira sa'yo, may galit sa'yo. Sige pa, sige pa. Sige pa. Baklas. Kunti na, kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko.
Huwag mumulat.
Aray ko.
Tanggalin mo yan ha.
Aray ko, aray ko po.
Tatanggalin mo na pala.
Opo.
Opo. O sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Tanggalin mo.
Opo.
Mula ulo. Sige pa. Jesus sa malili. Puh!
Agay!
Sige, baklas mo lahat. Baklas mo.
Agay!
Sige, sige, sige.
Agoy.
Kunti na lang. Layo kayo, layo kayo.
Agoy, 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 agoy.
Bawal dito.
Agoy.
Bata pa kayo. Mamaya kayo ang saniban. Sige pa, sige pa.
Agoy. Agoy.
Sige pa, kunti na lang. Tanggalin mo ha.
Opo.
Ha, nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Kanina ka pa kasama niya eh. Tama?
Opo!
Ha? Oo. Kita mo.
Opo.
Kanina pa kita nakikita. Kunti na lang, kunti na lang. Sige. Sige pa.
Opo. Wala na.
Ay, nagagalit ka. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat.
Wala na nga kasama.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingaw ng basbas sa'yo, napatayin ko ang duwending na itim na gumagambala sa matandang to.
Aray, patay ako.
Sa ni Pretri, Sakmek, Adam, po!
Patay ako. Agay!
Ito sa lahat, nandito si Apo Chalyn at marami pa tayong gamutan. At yun nga, duwending itim.
Wala.
Ang umano kay nanay at yung nga, tulungan natin na gumaling ang ating mga pasyente.
Meron naman.
Shoutout kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, kay Ma'am Melo Legario, tsaka kay
Tayo nun.
Sis Maika. Lalo-lalo na sa Team Supremo na nanonood si Apo Carl, mga Team Supremo ng Bacolod.
Layo-layo naman natin. Makiusap ka. Makiusap ka sa kanya.
Maraming maraming salamat. Puh!